Dito ka tayo. Ba't ganyan, ganyan yung lakad mo tayo? Ha?
Ay, mo na.
Ha?
Ay, may kasama po.
Ibibigay
Sige, pasok kayo. Nangingimay yung paa mo.
Iwan mo na lang ibang gamit.
Sige, pasok kayo sir. Kailan pa nadali si... Kailan kayo ganyan, nagkaganyan tayo?
Ano na, nung isang buwan ako
Mas 1 month na po.
Anong ginawa nyo? Anong nangyari sa inyo?
Nag-trusses ako, nag-welding.
Mm.
Taas.
Lason yan, huwag mo yan sabihin.
Eh, pagtaas namin ng gano'n, parang medyo may sumakit.
Lason niya yan.
Tapos,
Kaya nakakatayo lang.
Hindi kayo nahulog.
hindi.
Para lang pagpuwersa nyo ng ganon, parang may naramdaman kayo may sumasakit dito.
Lamok yan, lamok pala ako. Tao ay.
Ngayon, tapos,
Tapos, nung nakapagtrabaho pa ako ng 2 linggo, yun parang nangingimi na sa paa ko.
Yan, chocolate yan.
Tapos yung
ngayon kasi yung lakad nyo, kita mo yung lakad niya? Parang kaladkad mo yung paa mo.
Sa ating baboy
Yung ganito.
Opo.
mo.
Ayan o, tingnan mo, sige.
Actually, mas okay na. Medyo mas
Sige nga, lakad ka.
Sarap
ano na po yan, nag-improve na po.
Ayan o. Kala mo may parang natusok yung paa niya eh.
Baboy.
Pero hindi pala sa paa.
Kaya ng maraming
Dito pala.
Pero sumasakit pa rin ito.
Sige.
Oh.
Eh, dala naman po namin yung
Sumasakit na yan.
Ito ang ngimi ko siya, oh.
print copy ng x-ray.
Tingin mo nga.
Ano?
Sige. Pero yan tayo, matatanggal din yan pag inayos ko na yung balakang mo.
Ngimi.
Tignan ko muna yung files nyo. Baka sana walang mga
Kaso print lang po to ng ano ay sa computer.
Walang problema, ang mahalaga may dala kayo.
Kasi binigay po sa amin CD copy.
Okay lang to. Okay, isa, dalawa.
Cellphone ko.
Isa.
Ito po yung phone niya. Cellphone.
Sa bag. Eh, baka nandun sa ano ito.
Medyo na yun.
Sumasakit ba yung ganito nyo? Ganito nyo?
Ito dito, yan.
Oh, sakto yan. Ayan oh. Mayroong mga bones pa. Dapat malinis din yan. Kung dito yung sumasakit sa inyo, itong part yan eh. Yan mga yan.
Ah, dito. Tsaka dito, oh.
Yung part yan, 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 yan part na yan.
Yan, oo. Tsaka dito.
Yan. Ano ba, nabagsakan ba kayo ng gamit dyan? Nalaglagan ba kayo ng mga kung ano,
Sa ref nyo, mga chocolate sa ref.
Hindi.
martilyo or ano?
Wala.
Sa ref nyo, maraming
Naisipa nyo ba ito?
Wala.
chocolate.
Bakit may nagkaroon ng parang
Sa ref nyo.
Pero ang sabi niya po,
spar?
Sa bahay nyo.
nagsa-start dito. Pag sumakit to, namamanhid na siya
Wala na.
Mama.
papuntang paa.
Ah, okay. Wala yan.
Yun po yung ano niya.
Kayang-kaya natin yung tay. Sige, tanggalin nyo to tay. Baka makalimutan natin pagdapaan nyo, mabasag.
Sarado pa yan. Hindi pa nagagamit yan.
Usog kayo rito tayo.
Tanggalin ko muna to.
Ay, may ano pala kayo, kalasag.
Wala.
Okay.
Opo. Kasi nagte-therapy na po siya, pangalawang therapy.
Bawal siya kasi masisira agad.
Sa tingin nyo, ako bang magpapalakad sa inyo?
Nako, yung kapatid ko po ang nagpapunta kasi dito sa amin.
Ito, hindi pa
Ilang taon na kayo ngayon tay?
Pau pala yun.
Dito mo lang yan.
Bata pa pala kayo.
Sa pau pala yan. <laughs> Sa kamay ko. Kabilaan.
Bata pa pala kayo. Puwersa lang yan. Yung sa dish nyo, gumewang eh.
Pogi pa ata yan eh.
Sa balakang nyo, gumewang ng konti.
Malamig.
Hindi talaga. Natutunaw.
Lagay mo sa ilong mo,
Higa kayo tayo, tayo.
Oo,
lalamigin yung ilong mo.
Ay, higa tayo.
natutunaw.
Higang tayo, tayo, tayo. Sorry. Tayo, tayo.
Tayo ko.
Tayo konti, saglit lang.
Sabi ko sa'yo, bawal kasi buksan yun. Kasi natutunaw yan.
Yan, shoot nyo, tayo. Yan, relax lang ha. Yan, laglag nyo. Okay, sige, higa kayong patagilid.
Wala to.
Ah,
Wala.
okay, huwag nyo lalabanan tayo ha. Lambutan nyo lang katawan nyo. Okay, lambutan nyo lang.
Sarap sa ilong.
Kabilang side. Kabilang side. Usog nyo yung puwit nyo konti rito tayo. Dito pag ano. Yan. Okay, labas nyo yung ano. Labas nyo yung shoulder nyo. Yan. Okay, huwag nyo lalabanan. Yan. Laglag nyo na yung katawan nyo tayo. Sige, laglag nyo na. Yan. Yan, laglag.
Yun.
Huwag nyo lalabanan. Isa pa. Ay, huwag nyo lalabanan. Okay, tihaya kayo. Hoy. Be, Ailey.
Tanggal yung buo.
Relax lang, huwag lalabanan. Side. Okay tayo, dapa kayo tayo.
Tanggal lahat.
Be, huwag muna malikot dito, be.
Hoy! Sa mukha.
Ito yung nagiging problema ni tatay.
Mm.
Protrude na yung dito niya.
Tapos yung dito po ay isang ganito ko.
Ano kaya cause nun? Bakit po nagpupunta?
Yung mga disc niya, nasisira. Yung mga disc. Bunga ng puwersa.
Ah, kasi nagko-construction po kasi siya eh.
Ng trabaho. Yan. Okay, massage mo si tatay.
Yan. Yan. Oo, patamaan mo ito. Ito yung ano yan, yung mako-compensate. Pag nasira yung L4, L5 mo, abot yan hanggang paa.
Oh.
Yan ang sciatic nerve, kaya magtataka ka. Dito lang massage.
Paano po pag yung spasm nandito na po?
Very simple lang.
Sino?
Taas niyo po yung balakang niyo.
Oh.
Lagay sa dibdib yung kamay.
Ha?
Sige, pokpok.
Ay, mahirap.
Ah, hindi kaya sa dibdib. Okay, relax lang tayo.
Relax lang.
Lalabanan.
Inhale.
Relax lang dito ha.
Exhale. Isa pa. Inhale. Exhale. Down. Yun. Thank you. Ngayon ito, pag may natira pa, ang interval kasi nito isang linggo.
Yan, ganyan po.
Mm.
Once. Kung may matira pa, pero kung wala na matira, di wala na, huwag na kayong bumalik.
Ito po ay hindi pa pabatak ko rito.
Ano po?
Hindi pa pahilot aray.
Baba, ano natin yan? Di ba tapos? <laughs> I-stretching ko pa nga kayo. Ito, di ba tapos tayo? Yan, oh, may ganyan-ganyan pa tayo.
Yung kanya daw po <laughs> kasing paa, pag ginaganyan niya, yung masakit, parang tumatumbling siya na ganyan pag binabagsak niya.
Relax lang. Yun kasi, yung sciatic nerve nga, hanggang paa nga yan.
Parang nagtitwist.
Ngayon, pag sira yun nandun, parang feeling niya maigsi ito. Pero pag na-align na yun dun, oh,
Yan, yan pa. Yan, yan, yan. Yan.
maaangat niya na.
9,
Relax lang, sige, laglag mo na. Okay. Sorry. Yan. Okay. Ito yung kinakaladkad ni sir eh. Kinakaladkad ni sir yung paa niya. Pero yung pag naayos na yun dun sa balakang, wala na yan. Tuturuan ko kayo ng stretching nyo. Tulad niyan, Marinduque pa kayo. Ang layo pala ng Marinduque. Hindi kayo kaagad makakabalik kung mag-nauwi kayo ron. Kasi ito, wala kasi yung ano niya eh. Wala yung pinaka-MRI niya. Yung mga result.
Wala po.
Wala. Hindi natin malalaman kung ilan yun. Based dun sa may ano nyo, based dun sa may x-ray nyo, may nakikita ko ron sa baba lang, L5 lang.
X-ray. X-ray.
Isa lang.
Opo.
Pero syempre, mahirap mag-speculate. Lalo kung talagang wala yung mga result. Pinaka-final na ano.
May pa po kasi yung schedule niya ng MRI.
Tay, tayo ka.
Tayo, tayo.
Ay.
Tayo, tayo. Sige, magsinelas kayo. Magsinelas kayo. Dahan-dahan lang. Harap kayo sa akin. Harap kayo sa akin. Ganito. Sa umaga, pagising nyo. Sige, sige. Ito, yung tuhod nyo. Oh, yan.
Pwersa niyo po ito.
Oh. Sige, 1, 2, 3. Kabila, kabila. Hindi, sabay. Okay, 1, 2, 3. Lakasan mo. Kabila.
Kabila naman.
Oh.
Ah, tapos yung kabila.
Pagsamahin yung kamay nyo. Oh, mali.
Hindi, yung
Counter, counter.
Pag ganito.
pagalit.
Yun. Sige, lakasan mo konti.
Ang ganyan.
Hindi, hindi. Sabay.
Hindi.
Yun. Ayun, tama na yun. Huwag mo munang iangat. Kailangan kasi, pag angat mo, pak. Para ka lang nagta-taekwondo. Oh, ulit.
Pag ganito, no?
Yun, yun, sige. Huwag mo muna iangat.
Yan.
Di, huwag mo muna iangat. Kasi, naiangat mo na eh, bago magano eh.
Angat, angat.
Yan, oh, sige.
Aangat muna. Angat niyo muna.
Wala ang timing eh. Sa kabila, kabila tayo tumiming.
Ganyan.
Ito, tay. Yun.
Igaganito mo, iuusog mo.
Sige.
Ako, pag muna ganito, parang mahirap talaga eh.
Ayan pala, yun nga yun eh. Yun din yun.
Pero isasabay mo lang tong paa mo.
Isasabay mo lang yung paa mo.
Ganyan.
Hindi, hindi. Upo muna tayo. Upo muna tayo. Upo muna. Upo muna tayo. Upo muna. Tay, di ba nakaupo tayo? Itong tuhod natin pa ganun.
Tapos pag ganito.
Yun, tumugma, tutugma. Medyo yumuko lang kayo. Kasi may iba tayong patatamaan po. Di ba ginaganyan nyo rin yung katawan nyo? Yun din yun eh. Ginaganyan nyo. Kailangan lang isabay nyo yung sa baba. Kasi ito, pang upper to, pang thoracic to eh. Pang thoracic to. Dito to sa upper. Ito kasi, panlumbar naman to. Sa L5, L5S1. Sige. Nga. Medyo yumuko kayo. Yun, kabila.
Ayun.
Kabila. Medyo yumuko kayo. Kabila, kabila.
Yuko niyo pa dito.
Ito naman ay.
Oo, kabila. Yun, thank you.
Ah.
Okay, upo kayo. Yun lang hinahanap natin eh. Pang lumbar yun. Narinig nyo may tumunog?
Dito sa kabila.
Yun lang ang hinahanap natin. Kailangan lang natin yun kasi yun ang magliligtas sa inyo. Tignan nyo, hindi nyo nakakalad ka rin yung ano nyo. 3 to 4 days, mas maano pa yan. Mas solid pa yung magiging ano nyo. Kasi yun, tama naman yun, di ba ginaganyan nyo? Dito naman yan sa upper.
Sorry po. Sorry.
Tapos, pag nawala na yung sakit dito, wala na rin yung sakit doon. Sige, lakad kayo. O, tingnan nyo, hindi nyo na kinakaladkad. Lakad. Sige.
Ano? Nasanay lang kasi siya na lagi niyang
Hindi, kahit na sana, tingnan mo, merong konti na lang, pero kita mo yung lakad niya.
Mm.
Hindi na niya kinakaladkad yung ano, yung araw.
Mahirapan pa din ako dito.
3 to 4 days mas mag-aano pa yan, sir.
Ang gusto ko mga
Kumbaga, hindi yan kagad masisiro-zero, pero makikita mo yung improvement. Wala na rin yung sakit ng balakang mo. Pag nawala na yung sakit ng balakang mo, wala na rin yun nandun. Kasi ito yan tayo, upo ka. Kanina hindi mo nakita eh. Sila lang nakakita eh. Ito po, yung mga L1, L2, L3, L4, L5, S1, pababa yung ano niyan. Kaya pag may masakit ka sa balakang, hindi ka na dapat magtaka kasi magraradiate yan pababa. Hanggang dyan yan, matatamaan yan. Kaya pag naayos na yun dito, yung compression, yung ganito, wala na rin yung pain sa paa.
Ang hirap pa po ako pag naganito ako ay ang gusto ko pang maitaas ng husto.
Sige.
Hindi katulad nito. Pag ako nakatagilid ng ganito ay nakaganyan ako.
Paano?
Ito naiitaas ko ng husto yan.
Sa kabila.
Itong kabila,
Sige.
Hindi niya na
sa maga-maga-maga,
Dahan-dahan lang.
Sige, sige.
dadaan lang dito ha.
Sige.
maga. Yan, hindi ko maitaas masyado. Hanggang doon lang talaga siya. Pero dati hindi ko naiangat yan eh.
Dati yun, pero ngayon, adjust ko na. Nagulat kayo na, eh no, naangat nyo na. Oh.
Yan, naiitaas.
Naitaas nyo na.
Ang gusto ko lang,
<laughs> Nagulat kayo, no?
gusto ko yung katulad ng
<laughs> Akala nyo, ah. Hindi, tay, madidevelop din yan. Pero kita mo, wala na yung ano. Eh? Wala na yung masakit, kaya nyo ng ano. Tay,